Ito. Itong mini pocket bike, tawag dito, mini pocket bike. So, yun. Itong motor na to is nakita ko nakatambak sa sinervisan ko. Ngayon, tinanong ko siya kung sino may-ari. Sabi ng kasamahan niya, yun, kakilala daw nila. Ayun, nakita ko nakatambak. So, yun, nag-usap kami. Ha, binenta niya sa akin ng 1.5. Binebenta niya ng 1.5. Tinawaran ko ng 1,000. Kasi, nung nagbibilihan kami, wala siya nito. Nung panghatak. Tas yung coil wala siya. Eh, sayang naman kako kung matatambak lang, bilhin ko na lang. So, nagkasundo kami sa 1,000. So, pagtapos nun, inuwi ko siya. At yun, binilan ko na siya ng panghatak sa Lazada. 49cc po to. Tapos binilan ko siya ng bagong coil kasi wala siyang nilalabas na kuryente, sabi ng kapatid ko. Kapatid ko kasi yung maayos eh. Tapos ito, meron naman siya. Mura lang to, oil filter. Pero ito, mura lang din, 260 pesos sa Lazada. Tapos yung coil, 200 plus lang din. So wala pang 500. Mga ganun, 500, 500, 600. Tapos yun, inayos na namin. Yun, umandar na siya. So syempre, pina-ano ko na siya, pina-drive ko na siya sa aking makulit na anak. So nagbabike na kasi yun. Dati may bike siya na merong may sidecar na napunta sa bike lang. Syempre ako, eh magkano yung ganito? Eh, ang bili niya raw dito nung time na yung sa may-ari, bili niya daw yan 5,000, tas pinaayos niya. Umaandar, ginagamit nila dati hanggang sa na-stuck, hindi na nawala, nasira daw yung panghatak, luma na rin yung coil, hindi na umaandar, natambak na. Kaya ako, nakita ko naman, sayang, eh kaya naman namin paandarin kasi yung kapatid ko, marunong naman magayos. Kaya yun, winedling na lang din namin to nung nakuha ko kasi may biyak na siya rito. Kasi medyo matanda yung mga sumasakay. Natutuwa lang sila kasi medyo ito nga, makulit, maliit. Yung video ng pinapaandar ng anak ko, eh, i-next na lang natin dito. So ito na siya yung motor na to. Ayan. Shoutout sa'yo, Sir Raymond. Ito na yung motor, no, napaandar ko na. Napaandar na namin.
Nice.
Binigyan ko na ng mga kailangan gamit. So, dinadrive na siya ng anak ko. So, yun. Siyempre, walang ibang hangad ang mga magulang kundi mapasaya ang kanilang mga anak, di ba?
Totoo?
Eh, kulang lang sa linis, pero pwede na, nagagamit na na maayos. Siguro ang susunod kong bibilhin ito yung mga Caliper. Kasi wala na siyang brake pad eh. May preno pa naman. Bakal sa bakal na lang siguro.
Huwag ka mag-ilusyon.
Eh, pero tinuturuan ko yan ako mag pantya ng throttle. Nakadomino pa nga yan, no? Quick throttle. Yun. Wala siyang gas ngayon eh, pero sasalinan na natin siya para mapatakbo niya. So, yun mga bossing. So, ito, nakabili na ako ng gas. Dito, gumagana to. Tapos ito, 2T. Papaandarin natin siya. So, ito, syempre, dahil 2 stroke, lalagyan. Oo, oh, umaandar na yan. Eh, nawala na ng gas. Ayan, dahil 2 stroke siya, kailangan niya ng 2T. Ayan, mixan natin siya ng 2T. Gasolina. Tama na siguro yun. Kunti pa. Oh. Pag pinaandar natin to, matutuwa na naman yung anak ko. Kasi nakailang ikot na siya rito sa amin eh. Paikot-ikot siya, gamit niya yung ito. Siguro nung na-stock up siya, ang nangyari, eh wala siyang filter. Siyempre bumara yung carburetor. Kaya ngayon, nung pinapaandar nila, di mapaandar kasi nabarahan na yung karburador. Sabi ng kapatid ko, eh importante yung maliit na filter na yan. Siyempre, di ba? Salina na natin. Todo na natin. Yun. Okay. Mga boss. Eh, mamaya papaandar na ulit to ng anak ko. Buwan-tuwa kasi siya dyan eh. Di ba? Ngayon, gagawin ko eh, papaandarin na natin siya. Click mga boss, oh. Andarin natin siya.
So, ito siya mga boss. Wala na siyang patayan. So, ang gagawin na, papapatay mo na siya. Ayun, no, di ba? So, wala na kasi siyang patayan. Kaya ang gagawin natin na chochok na lang natin yung karburador para doon na siya mamamatay. Ayun, medyo ang preno na lang kulang natin mga boss. Kaya yun, oh, yun. Okay pa.
Puta, raider eh.
May helmet pa.
Huwag mo ano yan. Huwag mo baba yan para malinaw, malinaw, tanga yan.
Ay pa.
Dahan-dahan lang.
Shout out. Shout out kay Boss Raymond. <laughs>
Oh my God! Wow!